Hi! Hello!
Hola.
Hola! <laughs> Hola, Mama Mia! Sige, Reyna! Charot!
You're supposed to say hola, mi gracias, mi negresa.
Welcome! <laughs> Okay. Hello, guys! And we are the Gwapings! Charot! <laughs> Hayakuste!
Hayakuste.
Hello, everybody!
Hello, everybody. I'm Mariko.
And I'm Akiko. Welcome to Akies Corner!
Akis. <laughs> Chup Chup Mama. Akiko's Corner. Yan. Isn't the Chuchu Mama is XOXO? Welcome to Mom's Vlog. Nasabi ko na. <laughs> Ano pa ulit-ulit? Adlib. <laughs>
Okay. Ayan. Gusto lang sana namin mag-thank you guys sa lahat na nag-subscribe. Kasi kinongratulate na tayo, di ba? Yung mga naka 100 na subscriber na. So, nakatanggap na tayo ng congrats. So, thank you, thank you talaga sa lahat na nag-subscribe. Nag-start ako sa 30. Tas ngayon, 100 plus na. So, iwa 100 plus ko na lang kasi.
Meron nag-unsubscribe, tapos sa-subscribe, unsubscribe, subscribe.
Kaya, thank you, thank you sa lahat na nag-subscribe at yumakap ng bonggang-bongga na walang iwanan. Ako guys, till the end, hindi ko kayo iiwanan. So,
Sana walang iwanan sa mga nagsasubscribe.
pero thank you, thank you talaga dahil naka 100 plus na ako ngayon. Hindi ko alam kung kaya ba, pero gambaru. Gambarimas, pagbubutihin natin ang ating pagbablog. So, para makamit natin ang 1,000 subscriber! Yay! <laughs> Sana, no? Sana, sana, sana talaga, Lord. Please help us, mga new vloggers. Sana makamit namin ang 1K subscriber, tsaka yung 4K views. Sana yun. Ang saya-saya talaga pagka ganun.
Uy, ano ba yan, Mariko? <laughs> O, di ba? Meron pa ditong pang ano, di ba? O.
Ikaw, may sasabihin ka ba?
Nah. Hmm?
Sa mga hilig manood ng anime, di ba nag-a-anime ka? Nag-upload siya ng mga anime.
It's not really an anime. I'm making like a gacha story. If you know the Gacha Life or Gachaverse or Gacha Studio, you are going to sub to me, please.
O, di ba? <laughs>
I really need sub. I'm so lonely.
You're so lonely. Wow, may ganun. Pak. Oh. Ayan ha. Hindi lang siya hapon. Para kung may kasama dito, laging duguan yung aking ilong, di ba? <laughs> Duguan lagi ilong ko dito eh. So, basta ako Tagalog. <laughs> Ay, gagawa din kami ng challenge na yung English only. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa ilong ko. <laughs> Hindi lang sa ilong ko, pati sa utak ko, baka sumabog. Oh.
Yeah, and you picked the English.
Okay, we'll do that. English only.
Sure.
Don't speak Tagalog, don't speak Japanese, so English only, okay? We'll do that. <laughs> Okay.
Fair. Fair square.
So, ngayon,
Ang gagawin namin next is Can't Say No Mom Challenge. Lahat ng ipapabili niya. Sige, magki-can't say no ako. Pero sana, malaki ang bulsa ko. <laughs> Para naman kahit na anong ipabili niya, eh can't say no mom talaga ako. Yun. So, meron na kaming unang binili.
kahit ayaw ko, pero anyways, mahihiram ko rin sa kanya yun.
Kahit ayaw ko. Pero anyways, mahihiram ko rin sa kanya yun.
Okay. Till next episode! Hello! Hello! Hi! Here's your Chika Bells again. Ayan. Andito po ulit ako para po mag-thank you po sa lahat po ng nag-subscribe sa akin at sa magsasubscribe pa po. And yun po, natutuwa po ako kung ano po yung binigay niyo po sa akin, ibibigay ko rin po sa inyo. Huwag po kayong mag-alala. Thank you, thank you po talaga sa lahat-lahat. Sobrang masaya po ako, lalo na po kung madagdagan pa siya, di ba? Yun. Super happy. Ayan. Sa ating mga baguhan po na nagpa-vlog, good luck po sa ating lahat. And love, love, love. Thank you so much. It's Chika Bells. Bye!